Oh, so ito guys, bago po natin pag-usapan yung sa Eat Bulaga, ah, gusto ko lang pong ah, sabihin na itong ah, Models of Manila Facebook page, okay? Ito po yung main Facebook page na una kong ginawa nung sinimulan ko yung Models of Manila noong twenty sixteen. O, ito na po ang aking gagamitin ngayon for videos. Kasi nagkaroon siya ng problema before sa monetization ah, kay Facebook. Ngayon naayos ko na. So ito na po ang ating gagamitin for ah, our videos pagdating po sa showbiz at sa sports. So ah, sa mga nanonood sa YouTube, please follow at Models of Manila sa Facebook. Okay? O, so ito po yung ating pag-uusapan. Um, kasi nung unang lumabas yung That's My Boyfriend, ang daming mga samot-saring mga reaksyon. Okay? Meron namang mga nagustuhan itong bagong portion. Uh, merong iba hindi masyadong gusto at uh, may iilan na sinasabi na nangopya daw. Okay? Nangopya daw yung Eat Bulaga sa Especially For You. Okay? So kinopya daw. Um, para sa akin, lahat naman yan, kumbaga, merong inspiration out of each other eh. Pero yun ang talagang hinihirit nila na eh, kinopya nyo lang yung portion na yan, ginawa nyo yan kasi tinatalo kayo ng It's Showtime. O, totoo naman na mataas ang ratings ng It's Showtime simula nung lumipat sila sa G M A, di ba? O, pero, pero, may nadiskubre akong video na magpapatunay na hindi kinopya yung pong uh, uh, That's My Boyfriend dito sa Especially For You. Nakalimutan ko na nga to halos eh. Ito yung mula nung sa July one last year, okay? Uh, kung, kung saan na uh, pinakita nila yung mga magiging portions dito sa E A T, okay? Bagong lipat lang nito sa T V five. At isa sa mga portion na sinabi, okay, ay That's My Boyfriend. Panoorin nyo po ito.
Heart reaction, look, talent and attitude. The stage is ready for My Boyfriend.
Ayun o, nalala nyo yan? Oh. This was
Iba-iba tayo ng storya. Iba-iba ang kwento ko.
oh, therapy, iba pa yung spelling.
Kaya ang magiging judgmental, iwasan.
Diba? This was, you know, tinan mo yung post na to.
Huwag kayong ganon.
This was nung after nung ano, this was nung after nung July one na paglipat sa T V five, kung saan nilatag nila yung mga bagong storya, eh, mga bagong uh, segment. Therapy, That's My Boyfriend, Vortas, Password Please, Babala, Wala Ka Sa Apo Ko, Gimme Five, The Bar. Oh, so ito po ay post nung, nung one, one year ago, kung saan po nilatag yung mga shows. At nung panahong yan, wala pang Especially For You. So paano mo masasabing kinopya yung That's My Boyfriend?
doon po sa Especially For You. Eh magkaiba din naman sila ng concept. Yung isa is sa mag-ex, itong sa Eat Bulaga ay uh, kumbaga yung boyfriend ay hina-hype up nung jowa. O, so ito po ay katibayan na hindi talaga kinopya, na last year pa lang plano nang gumawa ng Eat Bulaga ng That's My Boyfriend. O ngayon po nilabas, ngayon nila dineside na ilabas kasi ngayon lang natapos yung ilang mga portion, di ba? Nagkaroon tayo ng Mister Cutie, nagkaroon tayo ng uh, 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 yung uh, Singing Queens dun sa Sing It, di ba? So ngayon lang po nilabas itong uh, That's My Boyfriend. And yung iba may, may, may reklamo doon sa format nung segment. Eh sa akin naman lahat naman ng lahat naman ng segment kadalasan nag-uumpisa tapos ini-improve ng ini-improve ng Eat Bulaga depending po sa feedback ng mga Dabarkads. So asahan po natin na itong uh, That's My Boyfriend ay lalo pang gaganda at lalo pang magiging exciting at lalo pang magiging kilig in the coming uh, weeks to come. Okay? Ang, ang sa akin lang, ang personal na request ko lang din sana. Sana ang winner is yung boyfriend, hindi yung couple. Kasi That's My Boyfriend nga eh. Ang focus should be on the guy. So That's My Boyfriend na ina- hina-hype up lang nung girlfriend, pero ang main na mananalo at ang main na pinagpipilian is yung lalaki, hindi as couple. Yun lang ang, yun lang naman ang aking uh, konting suggestion doon sa segment na yun. Pero nakikitaan ko din naman ng potensyal. It's a matter of finding the right guest, finding the right yung magva-viral, tapos minsan mage-guest dyan si Andres, mage-guest dyan si Kiko. Kumbaga, it's uh, about bringing kilig back sa Eat Bulaga. Of course, nakita natin yan nung, nung kasikatan nung AlDub, di ba? Kung gaano ka-effective. At uh, talaga namang, talaga namang malaking factor yung kilig tuwing, tuwing noontime uh, para po mas tumaas yung ratings ng programa. It's, it, it's a challenging time for Eat Bulaga ngayon na yung katapat nila nasa eight, nasa Eat Bulaga ay It's Showtime, di ba? Kasi nakita niyo yung ratings tumaas, di ba? Pero uh, ako naniniwala ako that Eat Bulaga uh, sanay sa ganyan at alam ko ano ang mga dapat gawin at i-adjust uh, to once again uh, be the number one sa noontime. Okay? For the last year, number one ang Eat Bulaga eh. Ngayon, humahabol yung It's Showtime. Oh, confident ako na kayang-kaya na nila Ma'am Jennifer yan. Alam nila kung anong gagawin to make Eat Bulaga even more fun, even more exciting. At simula na nga yan dito sa That's My Boyfriend na bagong show na last year pa na-conceptualize. Ngayon lang pinapalabas. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. La-live tayo mamayang two thirty p m sa YouTube, Models of Manila F M, o pero dito po sa Facebook, Models of Manila main Facebook page. Okay? So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. See you later mga Dabarkads.